Hello mga mamshi ko, kung sila nga ang mga napopost nila ay sa pagdadagat, ako naman ngayon ay aakyat sa bundok. Sa bundok ng labahan namin. Siya! Yun nga mga mamshi ko, ito nga ang bundok pala bundukin kong labahan. So natambakan nga talaga ako ng labahan dito. So yun na nga, at dito nga ako magbababad, hindi sa dagat, hindi sa tubig. Sa tubig pero sa labahan ako magbababad. Charot lang mga mamshi ko. So ito na nga, umpisahan ko na nga ang paglalaba ko. Akong dami-dami ko na namang sinasabi mga mamshi. Sobrang init nga ngayon mga mamshi ko, kaya ang ganda magpatuyo ng labahan ngayon. Ako lang naman talaga ang natutuyot na. <laughs> Tsa! Yan nga mga mamshi ko, ang ganda talaga ng init ngayon. Ang ganda talaga magpatuyo at maglaba-laba ngayon. So kahit nga mahina ang tubig ngayon mga mamshi ko, kailangan ko matapos tong labahan kong ito kasi baka nga abutin na to ng bundok. Puti nga muna ang inuna ko mga mamshi ko at susunod ko naman itong mga kumot na to kasi nga papalitan ko pa yan at may second round pa mga mamshi ko. O, di ba? May second batch pa yan mga mamshi. Hindi yan matatapos hanggat hindi ko uubusin yan. Nagpalit nga lang ako dyan ng tubig mga mamshi ko at isasalang ko naman itong pangalawa kong batch na labahan mga mamshi. Ito na nga yung mga panty, mga ayan, basta yan na yung mga pangalawa kong labahan kasi natapos ko na yung kumot. So habang ang nag-iipon ako ng tubig mga mamshi ko, ito nila. Gusto ko nga linisan to mga mamshi ko kasi baka mamaya andito na yung beshi ko, dito na siya nakatambay. Naku, nakakatakot pa naman kasi damo-damo na dito. At ayun na nga mga mamshi ko, natapos ko na. Ayan, malinis na siya, hindi na pupunta ang beshi ko dyan. So, ito naman nga ang lilinisan ko mga mamshi ko kasi hindi na po pwede tayo magsunog dito kasi nakakatakot na at usong-uso na ang sunog ngayon. So, ganda pa naman sana to kasi nga tuyot na tuyot ang mga dahon. Akala ko ako lang ang tuyot mga mamshi. Kahit nga pagod na pagod na ako dyan mga mamshi ko, ramdam ko na talaga yung pagod ko, yung sakit ng balakang ko. Okay lang, go lang kasi alam ko yung pagod at pawis kong to. Alam ko na may makakapuntahan to, alam ko may maganda at may mararating talaga itong ginagawa kong to. So ayun na nga, matatapos na ako dyan. I mean, tapos na pala, malinis na siya. Hindi natitirahan ng beshi ko dyan. So yun lang mga mamshi ko, ingat tayo.